Hello, hello! Good day mga sisi! Pasukan na naman. Trabaho na naman tayo mga sis. Medyo nagugutom ako. Ay, ang fresh natin today. <laughs> Fresh natin mga sis. Nagugutom ako. May papakita ako sa inyong ano, um, fried siopao. Mura lang siya, pero masarap siya. Minsan yun yung inaalmusal ko pag nagsawa na ako sa biscuit. Mukhang hindi maganda yung weather natin for today. Medyo makulimlim. Huwag naman sanang umulan. And traffic pa dun sa dulo. Ang kulimlim ngayon, kahapon maghaay, umaga tsaka gabi umulan, di ba? Nakakabigla yung ulan kagab kahapon. Walang pasabi. Medyo madilim. Bili muna tayo ng fried siopao mga sis. Ito meron din sila dito ng tindang tikoy tsaka hopya. Isang fried siopao. twenty-five lang yan. Di ba? Oo. Meron din silang logo. Oh. Okay. So yan na. Doon na natin siya <laughs> kainin sa taas. Hello. Meron na pala tayong ano, bagong kinakainan ngayon. Binibilhan ng pagkain. Masarap din naman siya magluto. Ang owner kasi nun, Chinese ata, half Chinese. Doon ako nagpapareserve ng pagkain. Pakita ko sa inyo. Umikot na ako ng daan mga sis. Dito ako sa kabila dumaan. Kasi dito lang din yun malapit. Medyo mainit. Makulimlim tapos mainit. Ano ba naman yan? Tapos biglang buhos ng malakas na ulan mamaya. It's a surprise na naman. <laughs> May bibilhin lang ako mga sis. Bili muna tayo ng Yakult tsaka ng panghimagas ko mamaya. Hintayin lang natin sa at marami pamimili. Diba? Mga sis, tingnan niyo yung outfit natin for today. Bili. Ah, dalawang Yakult tsaka isang Cloud nine. Ang init mga sis. Umaga pa lang. Pawis na agad tayo. Magkano? Anong ulam? Wala pa silang ulam pero mamaya pa yan.
Curry. Ay, chicken curry.
Meron na kayong ulam.
Anong ulam niyo?
Ba't ayaw mo akong ka-text me?
Eh, mas maganda pumupunta na ako dito, di ba?
Wow! <laughs> Para nakikita mo ako.
<laughs> Anong ulam niyo?
Ang ano natin ngayon, pork menudo, lechon paksiw,
Ah.
pork menudo, lechon paksiw, chicken curry, sinigang na bangus, ang adobong sitaw, ah, fried pork chop, barbecue, sixty.
Mm. Tapos, <laughs> barbecue. Magkano yung pork chop mo? Pwede i-cut yun?
Yes, para sa'yo.
Oh, pork chop na lang.
Ah, sige.
Thank you.
Okay.
Balikan ko mamaya. Nakapagpa-reserve na tayo mga sis. Balikan na lang natin siya mamayang tanghali.
So we're here na! <laughs> Dito na tayo sa store. Papahinga muna ako at medyo pinagpapawisan ako for today. Yung siopao, pakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki tsaka yung laman niya. Masarap yun mga sis. Ito yung binili natin fried siopao kanina mga sis. Tingnan niyo. Masarap to kung mainit pa eh. Pero hindi na siya. Okay na yan. And yung feeling niya sa loob, mm, di ba? Sobrang meaty mga sis. Mm. Sarap nito. Perfect sa kape, pero hindi tayo magkakape. Yakult na lang. Ang sarap niya mga sis, oh. Dito pa lang busog ka na. Kain! Almusal!